Ni Labador, eto, nanalo daw ang boses ng bayan. <laughs> Talaga lang. Ba't hindi niyo po tignan sa social media? Gano'n naman talaga, 'di ba? May mga tao kasi na hirap na hirap lumaban ng patas. Kaya ganito po ang ginagawa. Alam natin. Alam na alam niyo kung ano yung totoo. Alam na alam niyo rin sa simula pa lang kung ano yung trabaho niyo. Marami, hindi lang etong si Labador siguro ang nakalabit. Okay? Dahil napakaraming mga social media influencers ngayon ang kuno ay defenders nga nung kabila. Pero ang ginagawa nila, hanapan ng butas ang It's Showtime para ito ay masira nga at bumagsak. Hindi yan mangyayari. Kung nakikita niyo po ngayon kung ano yung totoong boses ng taong bayan, sa social media tayo dahil yun lang naman ang dapat or nakikita natin. Okay? Makikita niyo po ang suporta. Makikita niyo po ang buong buo na suporta ng mga forever, ng forever kapamilya, ng, ng solid showtimers or Showtime fans, at syempre kahit yung mga fans ni Vice Ganda. Sabi nga ng ilang netizen, nako, huwag kayong loloko-loko. Ay paano kung tumakbo si Vice Ganda? Sa kung anumang pwesto, sa Senado halimbawa, ay baka magkandara pa or baka magkanda gulo-gulo itong mga mga uto-uto na ito, itong mga nasa kabilang kampo, 'di ba? Hindi ito boses ng taong bayan. Hindi rin po dito, or ang nanalo lang po dito ay ang M T R C B, ang intensyon ng kalaban. Yun lang po. Pero yun nga, yung mga ganyang panalo, short-lived ang mangyayari po dyan. Mali, ma, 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 hindi ganun katagal. Hindi pang matagal ang panalo yan. Okay? Ang totoo niyan, yung mga ganyang panalo nyo po ay fake. Alright? Pilit na panalo. So, hindi yan gratifying para sa inyo dahil alam nyo ang totoo. Alright, maraming salamat daw dito sa M T R C B. Good job. Kung good job ang M T R C B, sana noon pa ay may mga ganito ng pagkilos. As if naman. Okay? As if naman totoong kabastusan yung ginawa ni na Vice Ganda. Nasaan yung mga pagmumura on television? Marami yan. Marami na pong nangyaring pagmumura mula pa kay Duterte. Pero may action. Mm-hmm. Na ang ibig sabihin, hmm, kayanin natin ang A B S C B N, kayanin natin ang It's Showtime. Yun lang. Hindi nyo alam, hindi nyo naisip na totoo na may magagalit dito sa M T R C B chairman na ito. Totoo. Pero wala naman sa kanya yan eh. Pero syempre, huwag nyo subukan talaga. Huwag nyo talagang subukan ang mga kapamilya, ang mga It's Showtime uh, fans. Dahil eto ah, Kung totoo, kung eto talaga ay maipatupad yung twelve day suspension na ito, sige lang. Sige lang. Pero yun nga, babalik na mas matatag, mag-aantay ang mga, mga totoong fans ng It's Showtime, walang mawawala dyan, walang mababago dyan. Ang nabago lang, nalaman namin, nalaman ng It's Showtime kung paano kayo lumaban. Okay? Aware ang taong bayan kung anong laban etong pinasok ng M T R C B. Hindi kayo patas, totoo. Hindi kayo, hindi kayo marunong lumaban ng patas. Na ang ibig sabihin, wala, wala pala kayong totoong kakayahan. Wala, wala kayong totoong abilidad. Hindi kayo kumpiyansa. Okay? Wala kayong kumpiyansa sa sarili niyo. Abay kung siguro noon pa ipinat-, pinapatupad na yung mga ganito, sa dami ng nakita nating um, bad-mouthing on television. Siguro kung nagawa niyo na yan dati, I would say na sige, dumumi ang utak ng mga kababayan natin dahil sa, sa ginawa alimbawa or dahil sa pahayag ni Labador. Okay? Nilagyan ng malisya ng maraming kababayan natin at naapektuhan ang M T R C B. So akala nyo, akala nyo yung mga, yung mga uh, naglagay ng malisya doon sa ginawa ni Ion at ni Vice, akala nyo siguro ay mga totoong supporters yung mga yon, totoong naandyan para sa inyo. Of course not. Hindi nga natin sigurado kung yung mga yon ay totoong tao, baka ngayon ay mga trolls. Okay? Nanggaling lang sa ilang grupo. Nanggaling lang kuno doon sa grupo na dumedepensa sa it, sa it ng T V J. Alright? O anong mangyayari doon kay, kay Wally? Hindi ba't walang question naman yon na talagang totoong kabastusan at, at may violation doon? Wala nang question doon. Pero doon kay Vice Ganda at kay Ion, nako, pakita nyo nga sa ibang kultura kung yun talaga ay kabastusan, 'di ba? Kung yun talaga ay indecent act, nako, ay baka kayo'y mapahiya. Yun nga, may apila na po ang A B S C B N, natural lamang yan. At titignan natin kung talagang maipatutupad nga itong twelve day suspension na ito. Good luck. Good luck sa M T R C B. Sana sa susunod, ah, sa susunod, hindi kayo magre-rely doon sa mga, sa mga reklamo ko, no? Sa mga butas na hinanap ko, no, at inimbento ng ilang grupo. Hindi yun yung to- totoong boses ng taong bayan. Okay? Dahil kahit dito, wala, wala akong maisip, wala akong ma, wala akong nakausap ever dito. Marami akong na, natanong na, kabastusan ba? Hindi, wala namang ganyan. Eh. Hindi man bastos yung ganun.
So, ang ibig sabihin, yung mga reklamo na sinasabi na itong chairperson na ito ng M T R C B, posibleng yan po ay nasa social media lang. At sa social media, wala dyan ang totoong boses ng taong bayan. Alright? Hindi yan ang nagre-represent ng totoong, ng totoong boses ng majority ng mga kababayan natin. Dahil karamihan dyan, hindi naman lingid sa kaalaman niyo po na ang programang EAT ay may mga trolls. <laughs> Kakahiya, no? Yung mga ganyang galawan. Diba? Lumaban kayo ng patas. Lumaban kayo ng patas. At, at kung ganyan siguro ang, ang, ang practice ng mga, ng mga taong takot. Takot na matalo, abay siguro, siguro mas marami na, mas maraming kababayan tayo na, na makikitaan talaga ng totoong talento. Dahil yung iba ay alangan eh, dahil alam nila na ang buhay dito ay hindi naman talaga labanan. Okay? Labanan ng, ng, ng patas na karapatan, ng patas na abilidad. Hindi. Karamihan dito sa atin or dito sa ating bansa, nangyayari na kailangan meron kang kilala, kailangan may, may, may mga, sabihin na natin, to whom you know eh, not for what you know ang nangyayari. Uso yan dito sa atin. Alright, good luck sa M T R C B. Maraming galit dito sa chairwoman. Wala namang problema sa kanya yan. Yun naman ang gusto niya. Magalit ang taong bayan. So akala niya siguro, hindi totoo yung galit na yon. Hmm. At akala niya siguro, walang impact sa kanya yung galit na yon. Sa ngayon, baka. Pero sa mga susunod na taon, pasensya na.